Ano, nine two five?
Ito, ibigay ko kahit sige, kahit three five isa.
Tangina mo, three five.
Ito, fifty lang oh, fifty lang oh.
Uy, ito, maganda po, reggae.
Bracelet oh.
Oh, yun oh.
Sige, bilhin yan, peke naman.
Ito na.
Gaano ba kalalim yung nilangoy mo para makuha mo yan? Alim.
Siguro mga ano, one, one.
Na nakita mo yung Titanic?
Hindi.
Hindi pala eh.
Ako, ma masyado malalim.
Tanga, masyado na malalim yun eh.
Bakit? Nakalangoy ka na ba sa Mariana Trench?
Wala ka.
May protection kasi to. Di ba yan may protection to? Oh.
Eh, paano pag ikaw binanatan ko ngayon? Hawak mo
Oo, oo,
Ikaw, ikaw, ikaw.
lahat ito.
oo. Rock, sama mo sa F T nyo.
Tama. Tara. Mag-F T kayo, par.
Oo, solid dito, idol. Sa, nasaan ba
Phase three baby.
Hindi gago, may, may, may natakbong babaylan oh.
tayo?
L U, L U.
San Juan, L U?
Babaylan.
Sa L U, solid dito, idol.
L U. San Juan, L U.
Yeah, parang na rin ah.
Solid dito, solid.
Ano yan?
Perlas.
Ano yan?
Solid, solid.
Ano yan?
Perlas par oh.
Ano yan, perlas?
Saan mo nakuha yan? Ano?
Ito, tunay po yan, tunay.
Ayun.
Tunay yan?
Yeah.
Ito na yan.
Ano yan? nine two five?
Ito, ibigay ko kahit sige, kahit three five isa.
Tangina mo, three five.
Inang yan.
five.
Kingi na mo, ikaw sumisid doon.
Ano yan? Bagong ba yan?
Sinisid mo na yan? Yung inaano mo, yung binubuksan pa talaga?
Binubuka. Binubuka yan ito.
Ah, parang sa taong, parang sa taong.
Tapos, parang sa taong yan.
Ah, may sugat kaya para nakipaglaban ka pa sa mga ano ah.
Oo. Pero, oo, oh, yan, sugat-sugat sa akin.
Eh,
Ah, kaya pala
Uy,
Ito naman, ito,
mahal. May
la,
ito.
dugo.
may tato, ay matapang ka.
Ha?
May tato, matapang.
Kung tunay ka na, eh, may, wala eh, ano lang, cash G lang.
Ya, isa nga sa kanya. May Gcash ka? Aray ko.
As dyan lang, oh.
Ayun oh.
Huwag na lang.
Ano ba, ito, ito, bigay ko sa ito kasi, ito kasi bentahan ko nito, eight hundred.
Ano to, luto na?
Boss, hindi ito yung inaano, bracelet to.
Uh, magkano sa ganito?
Ito, benta ko dito, ano, uh, eight hundred. O, bigay ko na lang one two.
ang inang mahal naman yan.
Ang mahal naman.
Ito, fifty lang oh, fifty lang oh.
Uy, ito, maganda po, reggae.
Bracelet oh.
Oh, yun oh.
Oh, reggae, oh.
fifty tol oh.
Ito, reggae, ito, reggae.
Oh, reggae, oh.
Wa- wa- wait lang.
Reggae, reggae.
Wag, wag mo na kayo pumila.
Reggae, oh.
Bakit mahal ka ba magbenta, tol?
Ulo!
Ano? Ano yung binili? Ito, magkano daw to?
eight hundred, one five.
Hindi ah, three five nga daw yan eh.
Ay, three five.
O sige, ito.
three five daw yan eh.
Lima. Lima isang daan.
Puta rin.
Sige, bilhin yan, peke naman.
Na.
Tangina, tignan natin. Nasan yung bling-bling mo?
Oh.
Tignan mo sino mas angat. Sinong mas sikat, tol.
Ayun na. Hindi, mas maganda to, mahaba pa.
Oh, mahaba to.
Maba to.
Ito sa akin maganda pa, rote doon, tumutunog yan.
Bakit hindi?
Look ah. Look.
Putang ina mo ka.
Tangina, pakikutongan na nga.
Oo nyo daw. Oo nyo na yan. Sige na.
O sige, ito na lang, oh.
Ano nyo, ano nyo?
Ito, suswertehin ka dito.
Parang mababa yan ah.
Pag sinuot mo to, di ba, magbabayad ka isang daan.
Oh.
Isang daan kasi ito eh.
Oh.
Bibigyan kita ng dalawang daan.
Look ah.
Ano, may pabribis ako, ikaw wala.
Swerte ba yan?
O, swerte to.
Bakit mo binibenta?
Look ah. Oo nga naman, swerte pala.
Swerte pero yung buhay mo malas-malas.
Look ah.
Saan ba, saan ba kayo maniniwala? Sa binubudol kayo o sa nililibre kayo?
Ito maganda to. Magkasama ba Marilyn?
Ito, gusto nyo sa inyo na lang to lahat eh.
Oh. Oo, sa, oo, kunin niya.
Sige, kunin nyo. Wala namang kapangyarihan yun. Sa akin, may mga ano to eh.
Bakit?
Ano to, parang ano ni Darna?
Uy, protection yan. May kasama ng protection yan, kaya mahal. Eh, may protection ka ba makuha dyan?
Meron.
Baka pag sinod mo, banata ka pa dyan.
Oo, kasi maangas kasi yan eh.
Bakit ka babanatan? Bakit ka babanatan, tol?
Hindi par.
Eh, nasa tabi niyo lang ako, tol.
Ay, wala.
Hindi par, ga ganito na lang par. Gaano ba kalalim yung nilangoy mo para makuha mo yan?
Ano, ang lalim. Siguro mga ano, one, one.
Lalim. Na nakita mo yung Titanic?
Hindi.
Hindi pala eh.
Ako, ma- masyado malalim.
Tanga, masyado na malalim yun eh.
Bakit? Nakalangoy ka na ba sa Mariana Trench?
Wala ka!
I over the sea, I drive, I swim on the Mariana Trench, and you are not there, tol. Tol, tol, umalis ka na lang, tol.
Eh!
Baka sapakin pa kita.
Wala ka!
Sige, okay lang. Sige, sa kanya kayo bibili. Bili kayo sa kanya.
Oh, bili lang kayo.
Pag nabanata kayo dyan, huwag kayo tatakbo sa akin.
Sige, ito na lang, Nick.
Bakit?
Ay, protection ba yan?
Protection to. Kaya nga mahal eh.
Ay, pa.
Eh, ano ka dyan, porkit mura. Mura ba to?
Mura to.
King ina mo!
Wala ka!
Oh.
Huwag mo mumurahin, parehas lang tayo nagbebenta dito, ha.
Uy, may benta sa likod, oh. Oh, ano? Oh.
Eh, magkano yan, ya? Yung Biperlos, oh. Magkano yan, ya?
Ganun din.
Magkano? three five?
three five.
Puta kayo na ito, libre lang, oh.
Ay! <laughs>
Libre na kayo. Oh, ano unahin nyo? Ako, libre lang, oh.
Nilalabanan, oh.
Alam ng tropa niya, eh, no?
Sa akin yan. May protection kasi to. Di ba yan may protection to? Oh.
Oh.
Pag sinuot mo to, hindi ka babanatan dyan. Oh.
Eh, paano pag ikaw binanatan ko ngayon? Hawak mo
Ikaw, ikaw,
Oh, oh,
lahat yan.
ikaw.
oh, oh.
Ano, pahawakan mo to, pahawakan, pahawakan niya, be.
Oy, oy. Oh.
Matapang ka ba? Oh!
Loko.
Papatapakin kita.
No.
Uy, huwag mo sasapakin. Sige na nga, bumili na nga lang kayo, oh. Ito na lang, sampu isa lang, oh.
Hindi na, hindi na. May bayad na eh.
Ubi bayad eh.
Sabi mo libre, sabi mo libre.
Tang ina mo.
Ah.
Libre na lang, libre.
Ito, ito na, ito na lang tayo, ito, may protection to.
Hindi, ice cream na lang tayo. Ice cream na lang tayo.
Oh, ice cream na lang, oh.
Dito tayo, tara.
Ice cream na lang, ice cream na lang, ice cream.
Oh.
Sayang na yung protection to.
Doy, dito na protection to, Doy, oh.
Huwag yan, kaya naman natin sarili natin eh.
Huwag na kayo bumili. Maburaot pala kayo eh. Tangina nyo.
Palitan na lang kayo.